Siguro maswerte din ako kasi yung anak ko tatlong babae. So uso sa amin yung hiraman. <laughs> Pero yung bibili na nagmo-malling, um, kaya ako dahil konti lang naman yung damit ko, talaga yung preference ko din yung mga classic na cuts para kahit ten, fifteen year old na yung damit, nagagamit at nagagamit ko pa siya. Mahilig kami magbiyahe. Pero yung lahat namin biyahe, understood na walang shopping. Talagang I, I do all the researching by myself. Yung, yung asawa ko, na nung na-awardan siya ng Ramon Magsaysay, meron siyang, meron siyang cash prize na fifty thousand U S dollars. Minani market namin yun. Tapos yung, yung interest noon pumupunta sa travel fund. So yung aming travels, depende kung ilan yung laman ng pondo. Kung ilan yung available sa travel fund, yun yung magdidikta kung anong klaseng travel yung kaya namin. Noong nineteen ninety-two, yung second elections niya, ang kalaban niya babae. Ay, sabi niya sa akin na baka makuha ng kalaban ko yung women's vote. So ako yung nag-organize ng buong kababaihan sa amin. Tingin ko kasi what set my husband apart was not because he was good. Pero what, what set him apart was that because um, he was one public official na ni-recognize yung husay at galing ng karaniwan. Ay, pag, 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 pag tsinelas kasi parang pinapakita natin yung karaniwang tao eh. Pero yung, palagay ko yung asawa ko naging mahusay dahil hindi niya lang binigyan ng pagkakataon yung mga maliliit makilahok, pero siya binaba niya talaga yung sarili niya para isipin ng mga maliliit na he is just one of them. Hindi siya pinagsisilbihan, kundi siya yung nagsisilbi. Parang yung pag nakita kasi yung kind of governance ng asawa ko, siya mismo yung naglilinis, siya mismo yung kumukuha ng basura. Parang yun yung klase ng public officials na nakaka-inspire. Pag nakita ng tao na kahit simple lang ako, kaya ko tong gawin. Kesa nung public official na parang nagmamando. Um, at sa amin, na, na-prove yun, matagal nang wala yung asawa ko. Um, mula twenty ten, hindi na siya mayor. Uh, wala na siya sa mundong ito mula twenty twelve. Pero yung mga sinimulan niya patuloy. Gusto sabihin yung klase ng, klase ng pamamahala na pinakita niya. Ito yung sustainable. Pero sustainable siya dahil hindi siya leader-dependent. Sustainable siya dahil pinahusay niya yung mga, yung mga kasa-, kasamahan niya. Um, naalala ko parang sinasabi ng, ng asawa ko dati na kaya nagsasucceed ang gobyerno namin sa Naga. It's not because I am good, But because I have people who realize na, na ano talaga sila, na mas mahusay pa sila sa namumuno. Kaya yung, yung, yung namumuno talaga, yung parang pinaka-papel niya talaga mag-inspirational guide. Para humusay yung mga dapat tingnan niya accomplishment na yung pinapamunuan niya, mas nagiging mahusay pa. Mas gusto ko sana mas maraming oras kasi gusto ko maikot lahat. Uh, para ma- ma-explica yung brand of, of governance na pinupush. Um, kasi pag, pag kumakandidato naman tayo, sa atin kasi para masyadong personality-centered. Pero sa akin sana kung meron ng oras, mas gusto ko na, na, na ibabahagi ko kung ano yung paniniwala ko. Um, hoping na marami din sa ating mga kababayan ang ganun din yung paniniwala. Pero walang oras. So yung sa akin, kung meron lang extra time, lahat ko yun gagamitin sa pag-ikot. Um, hindi naman talaga perpekto yung gobyerno. Pero ngayon, nakikita natin pag nagkakamali yung gobyerno, parang tinutuligsa. Yung tao mas hindi forgiving. Pero pag ang tao, um, ramdam niya, nakabahagi siya, kung ano man yung imperfections ng gobyerno, naiintindihan niya, mas, mas nagbibigay siyang allowances. Bigyan ng pagkakataon yung, yung pamahalaan to correct itself dahil kabahagi siya nito. Hardworking. Talaga masipag ako. Hindi matatawaran yung sipag ko. Kahit saang, saang trabaho ako dumaan, yung teacher pa ako, um, lawyer ako for P A W, um, N G O worker, yung congresswoman. Palagay ko lahat na tatanungin na, na co-workers ko, yun yung masasabi sa akin, na napakasipag ko talaga. Palagay ko, yung pinaninilbihan naman natin should demand nothing less. Sasabihin ko na gagawin ko to, gagawin ko yon. Mahal ko yung mahihirap. Pero mahirap paniwalaan na mahal ko yung mahihirap kung hindi nyo naman alam yung kwento ko. Pero pag, pag, pag alam nyo yung kwento ng buhay ko, baka maniwala kayo na talaga mahal ko yung mahihirap. Um, yun yun eh.
Numero singko, Leni Robredo tayo. Sa balota, numero singko, Leni Robredo.
Iboto Robredo, numero singko para Vice Presidente.